Kahulugan ng kagat ng ahas sa panaginip. Ang panaginip na makagat ng mga ahas ay kumakatawan sa mga makamandag na tao sa iyong buhay na naghihintay lamang ng tamang sandali upang sugurin ka. Ito ay isang babala na ang mga mahahalagang bagay ay binabalewala mo at kailangan mong gumising sa katotohanang ito. Ang panaginip ng kagat ng ahas ay isa sa pinakakaraniwan at nakakagulat na panaginip. Kahit na ang nananaginip ay maaaring magising na natatakot o nalilito tungkol sa kahulugan ng gayong mga panaginip, ang mga kagat ng ahas ay kadalasang isang mahalagang babala tungkol sa buhay ng nananaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng ahas ay sumisimbolo ng atensyon sa mga mapaghamong sitwasyon o emosyon na hindi pa ganap na nakikilala at nagtagumpay. Kadalasan ang isang ahas na nakakagat sa iyo sa isang panaginip ay sumisimbolo sa isang tao o isang bagay na lason sa iyong buhay. Ito rin ay isang panawagan na gumawa ng isang mahalagang bagay na matagal mo nang hindi pinansin. Maaaring may ilang mahahalagang gawain na kailangan gawin, ngunit hindi mo iyon pinapansin o may isang tao sa iyong buhay na magiging masama sa iyo. Dahil ang bawat panaginip ay natatangi, ang bawat maliit na detalye ay maaaring humantong sa iba't ibang mga konklusyon. Kaya para malaman kung anong ibig sabihin ng bawat panaginip na nakagat ng ahas, patuloy na pakinggan ang artikulong ito na nakahanda para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng ahas. Kapag gising, ang isang ahas ay maaaring mag-inject sa iyong katawan na maaaring nakamamatay para sa iyong buhay. Sa iyong mga panaginip, maaari itong sumisimbolo sa mga makamandag na tao sa buhay na maaaring makapinsala sa iyo. Kaya ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa kagat ng ahas? Ang panaginip ng kagat ng ahas ay maaaring sumisimbolo sa isang komplikadong sitwasyon sa iyong buhay na maaaring hindi mo namamalayan. Ang panaginip na natuklaw ka ng ahas ay isang mensahe na may mas malala na mangyayari sa lalong madaling panahon at dapat kang maging handa sa mga bagay na hindi mo alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ahas na nangangagat ng iba. Kapag nakakita ka ng ahas na nakakag- nakakagat ng isang taong kilala mo, ito ay indikasyon na gusto ng ahas na ituon ang iyong atensyon sa taong nasa panaginip mo. Maaari mong baliwalain ang taong ito o maaaring hindi mo maibigay sa kanila ang iyong buong atensyon na maaaring magdulot ng mga hindi gustong problema. Manatiling malapit sa iyong pamilya, asawa, mga anak. Tandaan na hindi mo iiwan ang mga taong nangangailangan ng iyong atensyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking ahas na kumagat sa iyo. May isang bagay na itinakda mo bilang iyong prioridad, ngunit binabalewala mo ito sa ilang kadahilanan. Ang malaking kagat ng ahas ay upang ipaalala sa iyo ang iyong mga kagustuhan. Maaari rin itong sabihin na ang isang tao o isang bagay sa iyong buhay ay makakagambala sa iyong kapayapaan at balanse, na direktang makakasama sa iyo sa pisikal o emosyonal. Ang laki ng ahas ay kumakatawan sa laki ng problema na maaari mong talunin kung di ka agad kumilos at itigil ang pagwawalang bahala sa mga palatandaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na ahas na nakakagat sa iyo. Gayunpaman, kung ang ahas na kumagat sa iyo sa panaginip ay maliit, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang taong sinusubukang saktan ka sa isang tiyak na paraan, marahil sa trabaho o sa iyong relasyon sa pag-ibig. Gayunpaman, ang nakakalason na taong ito sa pisikal o emosyonal ay nabigo na gawin ito. Ang ganitong panaginip ay maaari din sumagisag na ikaw ay nasa isang mahirap na sitwasyon sa buhay. Nangangahulugan ito ng isang bagay sa iyong buhay ay lilikha ng mga problema sa ilang sandali, ngunit ito ay nalutas kaagad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na kumagat sa iyong likod. Ang mga panaginip tungkol sa mga ahas na kumagat sa iyong likod ay kumakatawan sa takot na mabigo sa isang takdang aralin kung saan naniniwala kang ang mga tao ay umaasa ng maraming resulta mula sa iyo. Kadalasan ay iniisip natin na ang mga tao ay umaasa ng higit sa ating magagawa, kung sa katunayan ay hinihingi natin ang ating sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na kumagat sa iyong dibdib. Ang mga panaginip tungkol sa mga ahas na kumagat sa iyong dibdib ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kahinaan, takot at pagkakanulo. Maaari itong magmungkahi ng pakiramdam mo ay inaatake ka o mahina sa iyong emosyonal o espiritual na buhay. Gayun din, ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay nakikipaglaban sa mga panloob na salungatan o nakikibaka sa personal na pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na sinusubukang kumagat. Kung ang isang ahas ay nagbabanta na salakayin ka, mag-ingat. Ito ay isang bagay na hindi mo binabalewala. At ito ay maaaring magdulot ng mga problema. Kung ikaw ay isang negosyante na hindi nagbibigay ng oras sa iyong pamilya, kung gayon, ang banta na ito ay isang matinding babala. Sa kabilang banda, ang panaginip na ito ay maaari ding kumatawan sa isang kaaway na susubukan na saktan ka at mahuli at malalaman mo kung sino siya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng ahas na kumagat sa iyo. Ang panaginip na makapatay ng ahas para makagat ka ay nagpapahiwatig na nalalampasan mo na ang paghihirap ng buhay. Kung makapatay ka ng ahas, malaki ang pagkakataon mong mauna sa iba sa paligid mo. Ito ay isang magandang panaginip kung saan malalampasan mo ang lahat ng mga hadlang na humaharang sa iyo. Kung makakita ka ng mga ahas at mapatay mo sila, ipinapakita nito na magagawa mong baguhin ang iyong pananaw at kapalaran. Ito ay isang paalala na bigyan pansin ka upang ito ay maging mas komportable at humantong sa isang bagay na mas mahusay.